Magandang araw sa inyong lahat, ka-success! Narito na naman tayo upang bigyan ka ng pwede mong gawing New Year's Resolution ngayong 2024. Pangapat na tayo, which is yung pangangalaga sa kalikasan. Ito'y tungkol sa isang napakahalagang malaman at huwag baliwalain sa ating araw-araw na pamumuhay, ang pangangalaga sa kalikasan. Sa simpleng paraan na ito, maaari nating mapanatili ang ganda ng ating kalikasan at magtagumpay sa pagiging responsableng tagapamahala nito. Ang pagmamahal sa kalikasan ay gabay sa eco-friendly na pamumuhay. Una sa lahat, subukan natin maging mas responsable sa paggamit ng ating likas na yaman. Ito'y maaari natin gawin sa pamamagitan ng wastong paggamit ng kuryente, tubig at iba pang mga likas na yaman. Siguraduhin din natin sila na hindi nasasayang at ingatan din natin sila. Okay, so pangalawa, mas mapanagot tayong mamamayan kapag tayo ay makikilahok sa mga environmental activities o programa. Maaari nating suportahan ang tree planting, coastal clean-up at iba pang mga proyekto na naglalayong mapanatili ang kagandahan ng ating kalikasan. Ang ating munting ambag ay malaki ang maitutulong sa pangangalaga sa kalikasan. At ang panghuli, itataguyod din natin ang eco-friendly na pamumuhay. Maaari nating simulan ito sa simpleng paraan tulad ng paggamit ng mga reusable na mga bag at tumbler. Subukan din nating mag-recycle at mag-ayos ng ating basura. Sa maliit na hakbang na ito, ka-success, malaki ang magiging epekto sa pangangalaga sa kalikasan. Sa pagtutulungan natin, kaya-kaya nating mapanatili ang kagandahan ng kalikasan para sa kasalukuyan at ngayong hinaharap na henerasyon. Maging bahagi ng pagbabago, maging bahagi ng mga solusyon. Sama-sama nating pangangalagaan ang kalikasan. So, ka-success, baka magustuhan mo ito dahil iba-iba tayo ng gusto, kaya ang video na binibigay nating halimbawa ngayon ay iba-iba din. So, ngayong New Year's Resolution, sana magustuhan mo to. At sa susunod na video, which is yung panglima, pag-uusapan natin doon yung pag-aaral sa self-improvement. Huwag mo ding emisyon, baka yun sakto sa New Year's Resolution mo na gusto mo at magbigay sa'yo ng idea. So maraming salamat, ka-success, at see you sa susunod nating mga video. Bye-bye and God bless po. Thank you.